Ano? Hindi, ganyan yan. Ito na yung juice.
Game.
Nag-iba na yung bias. Dati si Kulit lang bias ko eh.
Galing ni Lovely yan.
Ano, video, video.
Oo, nandun yung ano eh.
Wait lang, gago. Wala pa nga eh. Wala pala. Sino may pinakamalapit na birthday?
Talaga sa pitchel na. Wala nang laman yun? Naghugas ka ba ng kamay?
Oo, gago. <laughs>
Ay, salamin ko yun.
Wala naman eh.
Ano ko salamin ko?
Wow!
Kita mo yun?
Kita mo yung ginagawa.
Dito kasi.
Oh, yun, talong na.
Doon ko, pakita mo tayo.
Hindi kita makikita ko. Hindi na.
Oh!
Ah, sila.
Kaya masilang sa kanya.
Hindi, okay, okay na ako eh.
Hmm. Mas madali wala pag ganyan.
Oo, steady lang eh.
Kaya kasi yung lighter na ginawa, tapos hindi pa sumisindi.
Oo, yung
Ano yun?
Bilis, oh.
Ah, ilalagay mo.
What?
Tawag dyan. Full speed ko na.
Pagka tayo nagtitimpla.
Dami naman. <laughs> Tawan-tuwa nito.
<laughs> Sablay yun.
Ayan, nilahat na. Eh, hindi na inisin agad.
Hinugasan na yung ano, yung alikabok pa sa bote.
Hindi, ganun yun.
<laughs> Wow! Oh!
Oh.
Hindi lang.
Oh, lasang kamay na yun, oh.